Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay bukas sa pagkatuto at may likas na pag-usisa sa mundo. Gustong makisalamuha, pero pinipili lang ang tunay na kaibigan. Sa usaping pangarap, hindi takot magbakasakali, laging may pananampalataya na may magandang bunga ang bawat hakbang. Marunong umintindi ng sitwasyon at hindi agad humuhusga. Sa pamilya, masaya kapag may kasamang tawanan at kwento. Gusto ang kalayaang kumilos sa sariling paraan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay matino at may mabigat na pag-unawa sa halaga ng oras. Hindi nakikiuso, bagkus inuuna ang responsibilidad. Sa larangan ng trabaho, hindi nagpapabaya, gusto ay laging may progreso at resulta. Hindi pala salita sa damdamin pero totoo kung magmahal. Marunong humawak ng sekreto at hindi basta nagtitiwala sa sinuman. May mataas na pamantayan sa sarili at hindi natitinag sa mga ingay ng paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay mapanlikha at may kakaibang pananaw sa buhay. Naiiba ang pag-iisip, kaya't madalas hindi agad nauunawaan ng iba, ngunit may lalim ang bawat salitang binibitawan. Ayaw sa paulit-ulit na sistema, mas gusto ang pagbabago. Sa pakikipagkapwa, mas gusto ang totoo kaysa marami. Maawain at may malasakit sa kalikasan at lipunan. Tahimik pero matapang sa paninindigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay malambot ang damdamin ngunit matatag sa pangarap. Mahilig dumamay, kahit hindi hinihingi. Sa usaping damdamin, madamdamin at malalim magmahal. Hindi laging nakikita ang lungkot sa mukha, ngunit may pusong laging may dalang malasakit. Mahilig sa katahimikan, musika, o likhang sining na nagpapagaan ng kalooban.
Marunong makiramdam sa hindi sinasabi. Sa pagharap sa araw, laging may dalang pag-asa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay mahinahon ngunit may matalas na pakiramdam sa katarungan. Alam kung kailan magsalita at kailan manahimik. Sa mga usaping pamilya, laging tagapamagitan sa alitan, hindi basta kumakampi kung sino lang ang malapit. Marunong gumalang sa opinyon ng iba, ngunit may paninindigan kapag tama ang kanyang pinaglalaban. Hindi basta nagpapadala sa emosyon at ayaw sa gulo. Kapag tumulong, hindi naghihintay ng kapalit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay matatag sa pananampalataya sa sarili. Hindi nagsasayang ng oras sa mga bagay na walang saysay. May likas na tapang sa pagharap sa problema, ngunit hindi ipinagmamalaki, ginagawa lang kung ano ang tama. Hindi nagpapakita ng kahinaan sa iba, ngunit may malambot na puso sa mga taong tunay niyang minamahal. Mas gustong kumilos kaysa magsalita. Ayaw sa mga mapagkunwari at mababaw na pakikisama. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay matatag sa prinsipyo at hindi basta-basta natitinag ng mga opinyon ng iba. May likas na tapang at determinasyon sa tuwing may hinahabol na layunin. Sa larangan ng trabaho, ipinapakita ang dedikasyon sa pamamagitan ng matiyagang pagkilos at malinaw na komunikasyon. Sa loob ng tahanan, handang makinig at umunawa, lalo na sa mga isyong nangangailangan ng damdamin. Sa pag-ibig, ipinapakita ang katapatan sa gawa, hindi lang sa salita. At tandaan, ang mga likas na kilos ng kalikasan ay biglaan kung dumating, kaya laging peralin ang pagiging mapanuri at maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay mahinahon ngunit matatag pagdating sa pangangalaga ng mga mahal sa buhay. Responsable sa bawat galaw, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa pinansyal na aspeto at kapakanan ng pamilya.
Marunong magplano at hindi padalos-dalos sa pagpapasya. Sa trabaho, binibigyang halaga ang kalidad at integridad ng ginagawa. Mahusay humawak ng pera at marunong maghintay ng tamang pagkakataon. May malasakit at bukas palad, lalo na kung ito ay para sa kapakanan ng matatanda at kabataan. At tandaan, ang likas na paggalaw ng kalikasan ay maaaring dumating sa di inaasahang oras, kaya laging maging maingat sa salita at kilos. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay mapanlikha at mapanuri sa bawat bagay na dinaranas. Mabilis mag-isip, ngunit sinisiguro munang tama ang direksyon bago umaksyon. Sa paligid ng trabaho, gusto ng ayos at malinaw na sistema. Sa loob ng bahay, mahalaga ang kalinisan at kaayusan. Marunong umiwas sa gulo at hindi basta sumasali sa alangasngas. Tinitimbang ang sitwasyon bago magtiwala, at binibigyang halaga ang tamang nutrisyon at kalusugan ng buong pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay madalas hindi inaasahan, kaya't pag-ingatan ang mga desisyong gagawin ngayong araw. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may malalim na damdamin at matalas na pakiramdam. Tahimik pero mapagmasid, hindi palakibo ngunit kapag nagsalita'y may bigat ang mga salita. Ayaw sa mga usaping walang saysay, lalo na kung may kinalaman sa pagkakaperahan o reputasyon. May malasakit sa mga taong mahal niya at hindi agad nagtitiwala sa iba. Sa trabaho, mas komportable kapag may sariling galaw. Sa pag-ibig, hindi nagkukulang sa lamang at paninindigan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may sariling takbo. Huwag hayaang maligaw ng damdamin, manatiling maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay likas ang pagiging matapang at may paninindigang magtaguyod ng tama. May lakas ng loob na harapin ang hamon at hindi natatakot maglabas ng saloobin kung kinakailangan. Pinahahalagahan ang respeto at dangal, kaya't iniiwasan ang mga usaping mababaw at walang halaga.
Sa tahanan, nagiging matatag na haligi ng pamilya. Sa trabaho, laging handang ayusin ang pagkakamali, hindi para siraan ang iba kundi upang maituwid ang landas. Sa damdamin, tapat at hindi nagkukunwari. At tandaan, ang pahiwatig ng kalikasan ay tila hangin, dumarating ng di inaasahan, kaya't manatiling nakapirmi sa tama at mahinahong isip. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may pusong tapat sa tungkulin at hindi natitinag ng ingay ng paligid. Tahimik pero epektibo, lalo na sa mga gawaing nangangailangan ng dedikasyon at konsentrasyon. Hindi basta nagpapautang ng tiwala o salapi, kundi laging pinag-iisipan ang mga posibleng kahihinatnan. Sa loob ng tahanan, hindi nagkukulang sa pag-aaruga at suporta. Mapagkumbaba at hindi mahilig ipagkalat ang mga kabutihang ginagawa. Sa pag-ibig, tapat at may malalim na pangunawa sa katahimikan ng kapareha. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay hindi palaging may babala, kaya laging mag-ingat sa paghawak ng emosyon at pananalita.